Ano ba nakikita yung clear message ng China dito? Kasi clearly meron escalation, di ba?
Yung ano eh, yung ang pwedeng clear message dito, ayaw kasi ng China na lumapit tayo dun sa Bajo de Masinloc, no? Sa Scarborough Shoal. At number two, ayaw nilang i-enforce natin yung arbitral ruling na panalo tayo. So, ginagawa nila yan para itaboy tayo, para hindi tayo makalapit doon sa Bajo de Masinloc na alam naman natin na traditional fishing ground ng Pilipinas yan, no? Wala pa yung Amerikano dyan, no? Wala pa yung ibang bansa, eh nangingisda na ang Pilipinas dyan sa Bajo de Masinloc. Alam nyo, yung UNCLOS, eh 1982 lang na ano yan, nagawa, no? At pinirmahan ng China yan at niratify noong 1996, no? Pero bago ang UNCLOS, ano ba ang batas na sumasakop sa karagatan? Wala po, di ba? Ibig sabihin, lahat ng bansa pwedeng lumayag, pwedeng mangisda, pwedeng anong gawin nila dyan. Sa high seas, libre po sila. Kasi wala ding territorial water nun eh. Wala ding continental zone. Nangyari lang po yung maritime zone na yan noong 1982 sa UNCLOS na pinirma sa Caracas, Venezuela. No? Dahil nung unang panahon, sinasabi ng China na meron silang historical rights, eh lahat naman lumalayag dyan eh. Pero nung pinirmahan nila yung UNCLOS at sila ay nag-ratify noong 1996, they relinquished, no, all the rights that they had before. Kasi pumapailalim na sila sa batas ng UNCLOS. Ngayon, bakit hindi nila sinusunod ang UNCLOS? Yan ang malaking tanong.
Ayaw nila. <laughs> Bakit nga ba? Oh.
May isang bagong element din dito, Mogs, eh, di ba? Dahil yung binanggit nyo ni Christian na Chinese scholar, no? Ang isang sinabi nga niya, katulad ng sinabi niyo kanina, ay nagbago, game changer yung ating victory sa UNCLOS. Pero yung ikalawa na binanggit niya, itong scholar nito, anong pangalan niya ulit, Christian?
Correct.
Woo. Teka lang, hanapin ko ulit. <laughs> Go. Tuloy lang, tuloy lang. Sige.
Mas magaling ka mag-pronounce eh. Eh ako,
Baka nga mali, kaya ko ulitin eh.
<laughs> Yung isang binanggit niya ay Mukhang yung kanilang mga espiya rito, nag-report na sa kanila na may plano yung Philippine government na mag-file ng ikalawang kaso sa UNCLOS based on environmental grounds.
Oo, yung hinahanda ng DOJ, oo.
Nabanggit niya yan eh. Oo, binanggit niya yan eh, no? Hindi pa yan lumalabas sa publiko eh. So malamang sinabihan sila ng mga traidor at mga taksil na nandito sa ating bansa na may plano ang DOJ na magsampa ng second case sa UNCLOS. At ikalawa, kung magsasampa ang Pilipinas ng second case sa UNCLOS, baka ganahan yung ibang mga bansa na claimants din, katulad ng Vietnam, na mag-file din ng similar case. Yun yung sinabi nito scholar na ito. Kaya isang dahilan yan kung bakit nag-i-scale up yung aggression ng China. No? Para ma-discourage yung mga nagpaplano na magsampa ng kaso na gumaya sa Pilipinas. Dahil pinatunayan natin na kayang manalo ng isang maliit na bansa laban sa isang superpower. No? Yun yung sinabi nitong scholar na yan.
Oo. Tsaka usually, di ba pag ano, if you want to know what a government like China's is thinking, nate-telegraph yan eh, through the writings, no? O kaya mga pronouncements sa kanilang mga scholars o ng kanilang state media. So, importante i-monitor yan, no? The same way na pag may mga ano, pro-China o kaya mga propagandista dito, no? Sa Pilipinas, parang ito rin yung nagko-communicate, di ba? Tama ba?
Yung mga pangit.
<laughs> Mogs, pasensya na kasi ang context niyan, itong guest natin, ano, sabi niya, yung mga pro-China na propagandista raw dito sa Pilipinas, ang papangit.
<laughs>
Yan <laughs> tawag yung mga pangit eh. Okay.
<laughs>
At teka, kayong dalawa, pareho kayong biyahe sa ano eh, sa mga, ano, sa all things military, no? Si Mr. Ronald Llamas, mahilig sa baril yan, no? Google niyo na lang.
<laughs>
<laughs> Okay ba? <laughs> Hindi, ano yan, important, ano yan, maganda yung nilatag ko lang kasi ang tanong ko sa inyong dalawa, gentlemen, di ba doon pa natin nadidinig dito sa ongoing modernization ng ating Armed Forces of the Philippines, ito kasi yung tumatak na term sa akin, pero alam ko rin sa latest modernization program, iba na yung term, di ba? Pero umabot na ba tayo sa tinatawag na credible defense posture? To the point na kahit papaano, kunwari China, kung aatake, medyo mag-iisip kahit papano kasi kayang makapanakit, kaya magpadugo ng ilong. Umabot na ba yung ating capability sa ganun level?
Malayo pa. <laughs> Malayo pa.
Malayo.
<laughs>
Nagsisimula pa lang tayo.
Miski may, dumating na ba yung BrahMos?
Alam mo yung andun na yung dalawang BrahMos eh, dalawang battery, no?
Wala pa ba? Yung BrahMos?
Yung isa ilalagay sa Lubang at isa ilalagay sa Fuga Island data, no?
Isang limang minuto lang, ubos na yun.
Pero oo, malayo pa.
<laughs>
Malayo.
<laughs>
Ang frigate mo, dadalawa lang.
Di ba? <laughs>
So kumbaga hindi pa enough to.
Eh, ang China, ang the world's largest coast guard. Tsaka mas marami ng barko yung China kaysa sa US Navy.
World's biggest navy na ang China, di ba actually? Oo.
Oo.
Secretary, nasabi niya, malayo.
Ayun nga lang, in terms of quality, lamang pa yun ng Amerika dahil may 11 nuclear-powered aircraft carrier. Eh yung China, dadalawa lang, di pa nuclear-powered. Conventional pa yun.
Yung minimum defense capability, no? Minimum nga eh. Ibig sabihin, walang ibabatbat yon, minimum lang eh. Ang tingin ko pa rin, ang pangunahin nating strategy is asymmetrical warfare, no? Political judo pa rin, no?
Which is?
Which is, tirahin natin kung saan sila masasaktan.
Political judo. Oo.
The economy, no? World opinion. Dahil nakatali yung kanilang ekonomiya, whether they like it or not, sa mundo, no? Bagamat may mga malalaking kumpanya ngayon sa Amerika na nagda-diversify away from China, malaking bahagi pa rin ng supply chain ay integrated sa buong mundo. Kaya kung matatamaan yung China sa global na pagtingin, doon sila masasaktan. Kahit kasi mag-scale up tayo, kahit gamitin natin yung lahat ng budget natin, no? Wala ka nang itira sa corruption. Wala ka nang itira sa kwan, no? Wala ka nang itira sa flood control, no?
Wag naman. Maraming magagalit dyan.
Wala ka nang itira sa People's Initiative. Wag ka na. Kahit wala nang matira diyan, lahat ilagay mo na lang sa kwan, sa pangbili ng minimum capacity, no? Sinasabi ni Christian, no? Hindi pa rin tayo makakahabol sa China in 100 years. So labanan mo sila kung saan sila masasaktan. Asymmetrical warfare pa rin.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.